Nagsisimula ang pelikula sa isang labanan sa pagitan ng dalawang grupo, ang isa sa kanila ay nakasuot ng night goggles. Gumagawa sila ng pamamaraan upang mapuksa ang lahat ng kanilang mga kalaban. Biglang lumipat ang eksena sa isang lalaki na may magandang gupit na ang pangalan ay James, at kamakailan lang ay nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Nang sa wakas ay dumating ang nag-alaga sa bata, kinuha niya ang bata, at pagkatapos ay binati ang tagapag-alaga. Pagkaraan ng ilang oras, dumating ang mga kaibigan ni James para sunduin siya sa isang nakapaloob na van, na may espasyo para sa humigit kumulang 5 pasahero. Lumilitaw na si James at ang kanyang mga kasama ay naghahanda upang magsagawa ng pagnanakaw, na armado ng iba't ibang armas. Lahat sila ay itinatago ang kanilang mga mukha na may suot na maskara. Pagdating na pagdating nila sa kanilang destinasyon, si Mike ang nagbigay ng senyales na magsisimula na ang robbery operation. Nagsisimula sila sa pamamagitan ng pagpapawalang bisa sa ilan sa mga security guard, at pagkatapos ay kinuha ni Mike ang pagkakataon na takutin ang mga customer, pinutol ang isa sa mga daliri ng mga gwardya. Dahil dito, nagagawa nilang makuha ang code sa vault, at nakawin ang pera. Si James at ang iba ay nagsimulang maglipat ng malalaking halaga ng pera sa kani-kanilang mga bag. Matapos matukoy na wala na sila sa panganib, sinubukan nila na mabilis na umalis sa bangko. Gayunpaman, nakarating na ang mga pulis sa pinangyarihan. Hindi maiiwasan ang isang putukan, dahil sa mga opisyal ng pulisya na may kagamitan na naghahanda upang hulihin si James, at syempre ang kanyang mga kasama sa krimen. Sa sandaling ito, si James at ang kanyang koponan ay medyo nabigla, at isa sa kanilang mga miyembro, kabilang ang kanilang driver, ay napatay ng mga pulis. Sa panahong ito, si James at ang kanyang mga tauhan ay tumatakbo mula sa pulisya. Ang gang ay ganap na napapaligiran, lalo na kung isa sa alang-alang ang karagdagang mga pulis ay papunta na. Ang grupo ni James ay nasa 4 na lamang na miyembro, ngunit patuloy silang lumalaban sa harap ng mga pulis. Bagamat tila maraming pagsasanay ang grupo ni James, ang mga pulis, sa pangunguna ng nakakatakot na commander, ay madali silang natatalo nang sila ay nagdadala ng mga ninakaw na pera. Si Jack, isa sa mga miyembro ng grupo, ay nagpasya na dalhin ang bag ng pera ng mag-isa, habang pinili ni James na ilikas ang kanyang nasugatan na kasamahan sa koponan, at angkinin ang isang sasakyan na pagmamay-ari ng isang kalapit na sambahayan. Nagpapatuloy ang paghaharap na hinabol ng mga pulis si James habang nagmamaneho siya. Sa huli ay nagtagumpay ang grupo na makatakas sa pulisya sa pamamagitan ng paggamit ng ibang sasakyan, na nagpapatunay na isang matagumpay na pagtakas na kanilang nagawa. Hindi pa rin sumusuko ang mga pulis sa paghahanap sa mga magnanakaw kahit gabi na. Pagkatapos nito, tatlong individual na lamang ang natitira, at isa sa kanila ay sugatan.
Pinapalitan nila ang kanilang mga damit sa lokasyon na ito, lumipat ng sasakyan, at sinisira ang minamaneho nila noon. Sa mga huling oras ng araw, dumating sa pinangyarihan ang isang espesyal na ahente, na si Frank Rose. Matapos makatanggap ng pagsaway mula sa mga autoridad dahil sa pagiging late, sinabi niya na kababalik lang niya mula sa Washington. Sinabihan si Frank ng mga autoridad na kailangan niyang subaybayan ang mga kriminal na ito sa lalong madaling panahon, dahil ang kanilang mga aksyon ay naging responsable para sa mga pagpatay sa maraming opisyal ng pagpapatupad ng batas. Ipinaliwanag ng isang ahente na may codename na Giant na wala silang ibang pagpipilian kundi ang makipagbarilan, dahil hindi sila nakipag-ugnayan kay Agent Frank ng maaga. Ipinaliwanag niya na ang isa sa mga kriminal ay nagdulot ng isang malaking pinsala, at bilang isang resulta, iminumungkahi ni Frank na bisitahin nila ang bawat klinik o hospital sa lugar, dahil tiyak na ang kriminal ay maghahanap ng medikal na atensyon. Bilang karagdagan, nalaman ni Agent Frank na ang isa sa mga kriminal, na dating kilala bilang Fan, ay talagang isang Venturi. Si Frank ay nagtatanong sa isang manggagawa sa bangko na naruroon sa buong kaganapan, at maaaring magbigay ng kapaki-pakinabang na impormasyon. Iginiit ng isa sa kanila na ang ilan sa mga kriminal ay nagsasalita ng Brooklyn accent, at nakatira sila sa lungsod. Nang matapos silang mag-usap, si Frank ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang anak, nagtataka kung nasaan siya, ngunit sinabi sa kanya ni Giant na ang isa sa mga kotse ay nasusunog sa tabi ng ilog. Sinamahan ngayon ni Frank sina Victor at Giant para tingnan ito. Sa ibang lugar, pumunta si James sa bahay ng isang lalaking nagngangalang Billy, na malakas na tumugon at sinisisi si James sa mga nakaraang pangyayari, dahil nakipag-usap si Billy sa pulis. Gayunpaman, lumalabas na sina James at Mike ay lumapit kay Billy para sa tulong sa pagtatago ng kanilang pera, upang maiwasan ang pagtuklas. Nang maglaon, isang babaeng nagngangalang Ava, na miyembro ng gang, ang direktang sinisisi si Mike, na may psychopathic na ugali, sa lahat ng mga insidenteng ito. Sumang-ayon sina James at Mike na kunin si Joanne para makatanggap ng clearance therapy, dahil wala siyang tiwala sa iba, at gustong sumali sa kanila. Si Billy ang inatasan na magtago sa mga ninakaw na pera. Dumating naman si Frank sa pinangyarihan ng nasusunog na sasakyan, umaasang makakuha ng impormasyon tungkol sa mga magnanakaw, na dating nasa militar. Binanggit niya kung gaano kaorganisado ang kanilang mga paggalaw, gayon din ang kanilang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Isinasaalang-alang niya na may sangkot na tao na nagtatrabaho sa bangko, dahil sa naunang kaalaman na ang bangko na ninakawan ng mga kriminal ay kamakailang lumipat, na nagreresulta sa malaking halaga ng pera sa kanilang mga vault. Nang maglaon, matagumpay na naihatid ni James si Joanne sa kanyang bahay para sa medikal na paggamot. Gayunpaman, nakipag-ugnayan si Billy kay James upang i-update siya tungkol sa pagtatago sa pera, kaya lumabas si James sa bahay. Sinabi ng clearance na kung hindi bawasan ni James ang kanyang bahagi sa pera, mas magiging mahirap ang kasunduan, at sumang-ayon si James.
Kasabay nito, nagpasya si Mike na suhulan ang clearance, upang mapangalagaan si Joanne sa isang hindi gaanong kagalang-galang na paraan, at upang matiyak na hindi magiging pabigat si Joanne sa kanilang operasyon. Tinanggap ni James ang pera ng may mabigat na puso, alam na walang karampatang pangangalagang medikal, ang pagkakataon ni Joanne na mabuhay ay kakaunti. Si Mike ay naghahanda ng kanyang sandata at nagbibilang ng pera. Sa kotse, tinanong ni Ava si James kung kailan siya babalik. Babalik daw siya saglit para sunduin sina Ava at Joanne. Isinasaalang-alang niyang dalhin sila sa isang malayong lugar upang magsimula ng bagong buhay, upang ang kanyang maliit na pamilya ay mamuhay ng payapa. Naantig siya sa plano nito, ngunit may dalawang sasakyan na agad na lumapit sa kanila. Ito pala ay ang mga taong nakipag-ugnayan kay Billy, sa pangunguna ng isang nagngangalang Brill. Isang palitan ng pera ang nagaganap, at nalaman ni Mike na ang halaga ng pera na natatanggap niya ay napakaliit na nagreresulta sa isang hindi pagkakaunawaan. Ang gang ni Brill ay naglabas pa ng kanilang mga baril sa pagtatangkang takutin si James, ngunit ginawa ni Mike ang matinding hakbang ng pagbaril ng patay sa grupo ni Brill, na pinilit si James na kumilos. Mabilis na inapakan ni Mike ang gas upang habulin ang isa sa mga tulisan ni Brill na sinusubukang tumakas. Muli silang tumakbo sa mga pulis, ngunit sa pagkakataong ito ay nakatakas sila. Sa kabilang banda, ipinaalam ng isa sa mga tauhan ni Brill sa kanilang boss na si Nuzi tungkol sa pangyayari. Agad na ipinadala ni Nuzi ang kanyang mga tauhan para kumilos. Samantala, ang FBI ay naglalayong tanungin ng isa sa mga empleyado ng bangko upang makakuha ng impormasyon. Hinala ni Agent Frank na ang empleyado ay hindi tapat dahil ang impormasyong ibinibigay niya ay masyadong partikular. Nagagawa ni Frank na hikayatin ang lalaki na ibunyag ang katotohanan, hindi dapat maliitin ang mga kakayahan ni Frank. Dahil ang empleyado ay dati nang nagbigay ng impormasyon tungkol sa seguridad ng bangko, hinahangad niyang ilarawan ang katangian ng mga magnanakaw. Sinasabi niya na ang isa sa kanila ay edukado, at mayroong tato na St. Jude sa kanyang leeg, ngunit ang isa ay mas brutal, at may tato ng Marine Corps, na may mga salitang Semper V Series na pula. Agad na tinawagan ni Victor ang isang kaibigan upang alamin ang kanilang mga pangalan, at kumuha ng larawan nina Mike at James na natuklasan na sila ay pinangalan ng Michael McSeries at Jimmy James Series, at magkapatid. Mabilis na kumilos si Frank at ang kanyang dalawang subordinate. Madali silang nakilala ni Victor dahil sinubukan niyang hulihin silang dalawa. Natuklasan din silang dalawang dating tauhan ng militar sa disyerto. Inutusan ni Frank si Giant na isapubliko ang kanilang mga pangalan sa lalong madaling panahon. Si James, Mike at Ava naman ay nakarating na sa kinaroroonan ni Billy. Ikinalulungkot ni Billy ang nangyari, dahil maaaring talagang nakakapinsala ang mga tao. Ayon kay James, mukhang may death wish si Mike dahil palagi niyang tinatahak ang malagim na daan.
Sinabi ni Mike na hindi siya natatakot mamatay. Pagkatapos ay nag-issue si James ng ultimatum na nagsasabi na kung makakaalis sila sa sitwasyong ito, makikipaghiwalay siya kay Mike. Nagdulot ng matinding emosyon si Mike, inaalala ang lahat ng ginawa niya para kay James, at ipinaalala na siya ang kanyang nakatatandang kapatid. Nang maglaon, lumala ang mga bagay nang ipahiwatig ni Mike na si James ay indoctrinated, na naging sanhi ng galit ni James at pag-atake kay Mike. Kasabay nito, pumasok ang isa sa mga tauhan ni Nuzi kasama ang kanyang armadong tauhan. Mabilis na pinatay ng isang tauhan si Billy gamit ang kanyang sandata, at dinakip si James at ang kanyang mga kasama sa kustodiya, na inihayag ang mga mukha nina Mike at James. Ang dalawa ay gumagawa ng mga headline bilang mga wanted na takas. Naiintindihan ni Giant na nakilala niya si Ava dati, dahil siya ang kasintahan ni James. Higit pa rito, isa sa mga opisyal ng pulisya ang nagpahayag na ang ilan sa mga tauhan ni Nuzi, kasama ang kanilang mga kaalyado, ay napatay, na nalaman ni Agent Frank. Kinikilala ang pagkakasangkot ni Nuzi sa pagnanakaw ng pera, iniugnay ni Frank ang pagkamatay ni Brill sa paggalaw nina Mike at James. Agad niyang sinimulan ang kanyang pagsisiyasat sa kriminal na negosyo ni Nuzi. Samantala, nang dumating si Nuzi at ang kanyang mga tauhan, tinatanggap ni Mike ang responsibilidad sa lahat, at sinubukang kontrolin ang emosyon ni Nuzi, ngunit nabigo ito, nananatili siyang walang emosyon. Galit na galit si Mike nang magsimula siyang magbanta kay James, sinabi niyang mayroon siyang 100 litro ng sulfuric acid upang pahirapan si Mike at ang kanyang mga kaibigan. Ang kalupitan ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagligo ng asido. Balak ni Nuzi na pahirapan si Mike at sunod na target si James. Gayunpaman, si James ay hindi madaling sumuko, at sa lalong madaling panahon ay binaliktad niya ang pangyayari. Sa mabilis na tulong, nagagawa nilang hawakan ang dalawa laban sa mapang-api na si Nuzi at ang kanyang mga tauhan. Tuluyan nang napahamak si Nuzi sa kamay ni James. Samantala, si Frank at ang kanyang pangkat ay papalapit sa pinagtataguan ng gang. Nang tangkaing tumakas nina James at Ava, sinubukan silang pigilan ng isang patrol car. Pinabagsak ni Mike ang dalawang opisyal, at inutusan si James na tumakbo. Sa pagdating nina Frank, Giant, at Victor, hinarap ni Mike ang isang mahirap na pagtugis. May habulan, at nasaksihan ni James ang sakripisyo ng kanyang kapatid na si Mike na nagdulot ng magkahalong damdamin. Sa kabila ng kanyang nakaraang pagkabigo, pinahahalagahan ni James ang mga aksyon ng kanyang kapatid. Patuloy ang sigalot kung saan si Mike ay tinamaan ng putok at napigilan ang kanyang mga galaw. Sinubukan niyang i-hostage si Victor upang magamit ang kanyang pagkilos, ngunit nabigo, na nagtapos sa pagbaril sa kanya ni Agent Frank mula sa malayo, at pinatay siya. Sumakay ng bus sina James at Ava. Gaya ng ipinangako, sinabi niya sa kanya na magkikita sila sa isang maliit na isla.
Nagpaalam ito sa kanya, hiniling na tumakas muna siya. Nagpatawag si Frank ng isang maikling talakayan sa kanyang koponan sa pinangyarihan ng krimen, natuklasan nilang si James ay hindi pa opisyal na idineklara na patay. Natuklasan ni Giant ang isang palawit sa sulfuric acid pool na nagpapahiwatig na namatay si James. Hindi pa lubos na nakumbinsi si Frank, kaya kinabukasan, sinubukan niyang makipagkita kay Ava. Maingat na iniiwasan ni Ava na banggitin si James habang nag-uusap sila. Hindi na itinuloy ni Frank ang bagay na ito, ngunit hiniling niya kay Victor na magtayo ng isang orphanage para kay Joanne. Makalipas ang ilang taon, nakita namin si James na namumuhay ng payapa sa isang maliit na isla, nakasama ang kanyang masayang pamilya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.